Sa pagpapatuloy ng balita dito sa Police News Network, matapos makatakas at magtago ng dalawampu't limang taon, balik kulungan ngayon ang isang P D L o Persons Deprived of Liberty. Bunsod ng matagumpay na pagkakadakip dito ng mga otoridad sa Puerto Princesa City, Palawan. Alamin natin ang report na yan ni Patrolwoman Mika Luna.
Balik kulungan ang isang preso na tumakas matapos ang dalawampu't limang taon. Ito'y kasunod ng isinagawang operasyon ng Fugitive Recovery Team ng Ihawig Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro. Ayon sa Bureau of Correction, umabot sa dalawampu't limang taon ang pagtatago ng person deprived with liberty bago siya mahuli ng mga otoridad. Ito'y pinangunahan ni Correction Officer two Richie C. Canha at iba pang tauhan ng Ihawig Prison and Penal Farm Fugitive Recovery Team at ng tauhan ng Sablayan Municipal Police Station. Kaugnay nito, nahaharap sa panibagong kasong kriminal ang person deprived with liberty dahil sa ginawang pagtakas.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Mika Luna, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.